Inaprubahan na ng National Economic Development Authority o NEDA sa pangunguna ni Pangulong Marcos ang thirty point five six billion pesos para sa Infrastructure for Safer and Resilient School Program na ilalaan sa pagsasaayos sa mga eskwelahan.
Ang kabuuang halaga ay manggagaling sa Official Development Assistance Loan mula sa World Bank International Bank for Reconstruction and Development na pangangasiwaan ng Department of Education o DepEd at Department of Public Works and Highways. Inaasahan namang tatapusin ang lahat ng mga nasirang paaralan sa labas ng N C R sa pagitan ng twenty twenty-five hanggang twenty twenty-nine. Sakop ng I S R S program ang repair, rehabilitation, retrofitting at reconstruction na lubos na naaapektuhan ng mga kalamidad noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-three. Inaasahan naman na mahigit o inaasahang nasa mahigit one thousand two hundred eighty-two na mga paaralan, four thousand seven hundred fifty-six na school building at labing tatlong mga classroom ang dadaan o labing tatlong libong mga classroom ang dadaan sa pagsasaayos. Nilalayon ng proyektong ito na maging komportable ang mga mag-aaral tuwing papasok sa paaralan.